Mula sa sumunod na chapter, ang eksena ay nalipat sa ibang grupo na nilalabanan ang mga monster. Ang isang lalaki ay natataranta at sinabing sobrang dami na ng mga halimaw sa paligid, kaya naman oras na daw para sila ay tumakbo. Habang patuloy nakikipaglaban ang mga players, sila naman ay nagulat dahil sa malaking halimaw na dumating, nagtataka din sila kung ano nga daw bang klaseng halimaw ito. Ang monster ay biglang naglabas ng kung anong bagay sa kanyang katawan. Ito ay nakagawa ng ataking mapaminsala sa mga players, kaya naman sila ay nagsimula ng tumakbo. Dahil sa mga namatay na players, nakabalik na din ang mga ito sa syudad. Ang isang lalaki ay nagrereklamo dahil tuwing malapit na daw nilang mapatay ang mga halimaw, bigla na lang itong tumatakas. Ang isa naman ay kailangan daw nilang umabot sa level three sa game para makalog out, ngunit nagtataka siya kung paano nga daw ba nila magagawa ito. Ang isang player ay planong bumuo ng malaking grupo para talunin ang mga monster, ngunit ang isang player naman ay nakakita daw kanina ng malaking grupo na tinalo ng maraming monster. Kaya naman hindi din daw gagana kahit bumuo pa sila ng maraming bilang ng players. Mula sa background, sinabi din ng ibang player na nakikita sila ng grupo na binubuo ng forty players, ngunit nagawa silang maubos dahil sa naka-attract lamang ito ng mas marami pang monster sa paligid. Sila Lazy ay muli na namang nakabalik sa syudad gamit ang portal, kaya naman ibig sabihin namatay na naman sila. Mula sa background, ang mga players ay nag-aalala dahil kung hindi daw agad sila makakaabot ng level three, mamamatay daw sa gutom ang totoo nilang katawan sa totoong mundo. Si Lizzie ay nahihirapan na sa larong ito, totoo man o hindi ang larong ito, hindi din daw sila pwedeng mamatay dito. Ang kalbong kasama naman ni Lizzie ay sinabi din na tatlong beses na silang namamatay, kaya naman may ten years na tradable life na lang daw sila. Mula sa leaderboard nakita nila Lizzie na level three na si Shadow, kaya naman nagtataka si Lizzie kung paano nagle-level up ng mabilis si Shadow. Iniisip ni Lizzie na may alam na sekretong pamamaraan si Shadow, kaya naman kailangan daw nila itong mahanap upang tulungan silang umabot sa level three. Si Lizzie ay biglang nagsalita at sinabing bibigyan niya ng reward na sampung milyon sa totoong mundo ang taong makakapagbigay kay Shadow sa kanya. Mula sa ibang lugar, ang ating bida naman ay patuloy na tinatalo ang mga halimaw sa kanyang dinaraanan. Ang ating bida ay nag-focus na i-level up ang kanyang Hands of Arabis, kaya naman nagkaroon na ito ng mala cheat code na stats. Si Qin Feng ay namamangha sa stats ng kanyang skill. Kaya naman balak niya pa itong i-level up pa sa hinaharap. Si Qin Feng ay biglang may napansin, at ito ay ang malaking monster na tinatawag niyang Dam. Ang ating bida ay nakikita na inaabsorb pa nito ang mga buhay ng players. Base sa dami ng inaabsorb nito, sinabi ni Qin Feng na nasa forty players ang amount nito. Ang ating bida ay minamalas daw sa pagkakataong ito dahil puno na ang kanyang backpack. Minarkahan ni Qin Feng ang lugar sa mapa. Ang ating bida ay bigla ding gumamit ng kanyang skill, at sinabing ibebenta niya muna ang laman ng kanyang backpack at babalik sa lugar para tapusin ang monster. Ang eksena ay nalipat sa syudad.
Matapos marinig ang offer ni Lizzie na intriga naman ang mga players sa paligid. Ang iba naman ay naiiyak na lang dahil sila ay isang normal na mamamayan lamang daw sila na napunta sa loob ng game. Ang ating bida naman ay bigla na lang lumitaw sa syudad gamit ang kanyang kapangyarihan na ikinagulat naman ng mga players sa paligid. Matapos pindutin ang sell, ang ating bida ay biglang naupo at nag-umpisang magbenta sa mga players. Ang isang player ay nayabangan sa biglaang pagdating ni Qin Feng, habang ang iba naman ay nakita agad ang alias nitong Shadow, at napagtantong siya ang top one player sa leaderboard. Ang iba naman ay napansin na nakamaskara ang player ni Shadow, at nagtataka kung paano niya ito nakuha. Ang ibang players naman ay sinabi na ang totoong mukha nila sa totoong mundo ay replika din sa game na ito. Ang isang babae naman ay biglang lumapit sa ating bida, at tinanong kung magkano ang Ice Cone spell. Sinabi naman ng ating bida na one hundred days. Iniisip niya din na ang babaeng ito ay si Grey Rose na kasalukuyang top eleven sa leaderboard. Napansin niya din na nakakuha din ito ng hide face o maskara. Si Grey Rose ay namahalan sa presyo ni Qin Feng. Ngunit ang ating bida ay sinabi ang mga stats nito, at sinabing sobrang epektibo nito sa early game ng laro, kaya naman napakamura na daw ng kanyang presyo. Tinanong ni Grey Rose kung pwede itong magbayad ng totoong pera sa totoong mundo, ngunit ang ating bida naman ay sinabing bumili na lang ito ng tradable lifespan sa ibang player gamit ang kanyang pera sa totoong mundo. Kung wala daw pumayag sa gusto nito, pwede niya naman daw itong i-reserve para sa kanya. Si Grey Rose ay sinabing maghintay lang si Shadow. Tinanong ni Grey Rose ang kanyang mga kasama sa mga sinabi ni Shadow. Ang mga kasamahan niya naman ay pumapayag sa offer ni Shadow, dahil gamit ang item na kanilang makukuha magiging epektibo daw ito sa kanilang grupo. Si Grey Rose naman ay sinabing ilipat na nila ang kanilang tradable life sa kanya upang mabili na nila ang item. Ilang sandali pa si Grey Rose ay binili na ang item. Ang ating bida naman ay napansin na puro level two na ang grupo ng babae. Malamang nakapatay na daw ang grupong ito ng nasa thirty plus na mga monster. Matapos makabili ni Grey Rose, agad namang dumating si Lizzie at tinawag si Shadow. Sinabi ni Lizzie na bibigyan niya ng sampung milyon si Shadow sa totoong mundo kapag tinulungan siya nitong umabot ng level three sa game na ito. Ang mga players naman ay sinasabi na napakaswerte ni Shadow para magkaroon ng pagkakataon magkaroon ng sampung milyon. Ang ating bida naman ay napagtantong ito si Jiang Li, isang leader ng kriminal na grupo sa nakaraan niyang buhay, na kung saan sila din ay nahuli ng mga otoridad. Si Jiang Li ay sinabing presidente ang kanyang tatay sa isang malaking industriya, kaya naman huwag na daw mag-alala si Shadow dahil siguradong babayaran niya daw ito sa totoong mundo.
Ang ating bida naman ay iniisip na gawain ni Jiang Li na bumili ng tradable life sa game, ngunit kapag bayaran na kinikidnap daw nito ang mga players para magtrabaho sa kanya, ang mga hindi naman pumapayag ay agad pinapatay. Habang iniisip na isang basura si Jiang Li, sinabi naman niyang hindi siya pumapayag sa offer nito. Si Jiang Li ay muling sinabi na napakalakas ni Shadow sa game na ito, kaya naman pagdating sa totoong mundo ibibigay daw ni Jiang Li ang anumang gustong luho ni Shadow. Ang ating bida ay pinapaalis na si Jiang Li kung hindi daw ito bibili, iniisip niya din na mawawalan na ng halaga ang pera sa totoong mundo, at ang papalit daw dito ay ang tradable life. Si Jiang Li naman ay biglang nainis, at sinabi na kung nasa totoong mundo lang sila, matagal niya na daw itong naturuan ng leksyon. Ang ating bida naman ay binalaan si Jiang Li na kapag nakarinig pa siya ng anumang salita mula sa kanya, papatayin niya daw ito hanggang maubos ang lifespan nito. Ang mga player sa paligid ay kinilabutan sa sinabi ni Qin Feng lalo na si Jiang Li. Ang grupo ni Jiang Li ay mabilis na ding tumakbo palayo dahil sa takot. Ilang sandali pa nagawa na ng ating bida na mabenta ang kanyang mga items, kaya naman iniisip niyang oras na para bumalik sa halimaw kanina para tapusin ito. Habang nagiging invisible ang ating bida, iniisip niya namang wala pang nakakaalam sa puntong ito, na ang tradable life ay maaaring magamit upang makuha ang kanilang skills sa totoong mundo. Hindi din daw nila alam na ang game na ito ay magiging dahilan para magbago ang kanilang mundong nakasanayan. Ang ating bida ay tuluyan ng nawala, kaya naman nagtaka ang mga tao sa paligid kung saan na napunta si Shadow. Ang ating bida ay iniisip na balang araw mawawalan na ng halaga ang maraming bagay, at ang tanging kalakasan lamang ang magiging basehan ng lahat. Ang eksena ay nalipat sa grupo ni Jiang Li na napagod sa pagtakbo. Si Jiang Li ay naiinis pa din dahil sa ginawa ni Shadow sa kanya, kaya naman kapag nakabalik na daw sila sa totoong mundo, hahanapin niya daw ito para doon patayin ang ating bida. Mula sa isang sulok, tinawag ng isang lalaki si Jiang Li. Ang lalaking ito ay nagpakilala bilang Mao, at sinabing siya ay level two na, may alam din daw siyang paraan para makapagpa-level up ng mabilis. Tinanong niya din kung makukuha niya daw ba talaga ang sampung milyon. Si Jiang Li naman ay tinanong kung anong paraan ang tinutukoy ni Mao. Ang lalaki ay mahinahon namang sinabi na sekreto lang ito, ngunit para kay Jiang Li sasabihin niya ang kanyang sekreto. Sinabi ni Mao na kailangan nilang ilagay sa agility ang kanilang stats. Sa ganitong paraan, kapag kinaharap daw nila ang mga crawlers, madali na lang daw nilang maiiwasan ang mga atake nito at matatapos ang monster na ito. Si Jiang Li ay nagulat sa impormasyon, at iniisip na nailagay niya na lahat ang kanyang stat points sa strength. Si Jiang Li ay sinabihan na may alam nga daw talaga si Mao, kaya naman agad sinabi ni Jiang Li na oras na para magpa-level up sila. Si Jiang Li ay sinabi din na hindi siya kasing lakas ni Shadow, kaya naman limang milyon lang daw ang maibibigay niya sa lalaki. Kapag umabot na din daw siya sa level three, sa kanya na lang daw babayaran ang lalaki sa totoong mundo. Si Mao naman ay pumayag sa offer, at sinabing isang baliw si Shadow dahil sa pagtanggi ng napakagandang offer ni Jiang Li.
Ang eksena ay nalipat sa ating bida, napansin niya din na nag-evolve na ang monster sa silver rank, napansin niya din na hindi pa ito tapos makonsumo ang mga life ng players, kaya naman pwede pa daw itong mag-evolve sa gold rank. Ang ating bida ay iniisip na kailangan niya pang maghintay ng walong oras para maging gold rank ang halimaw, ngunit ang ating bida ay tinatamad daw para maghintay. Kaya naman nag-umpisa na siyang tapusin ang kalaban. Dahil sa passive ng kanyang skill, ang halimaw ay patuloy na nagtatamo ng damage. Ang ating bida ay agad ginamit ang kanyang Shadow Sneak. Habang naghahanda ang halimaw para umatake, iniisip naman ng ating bida na medyo mataas na daw ang health points ng silver rank na monster. Ang halimaw ay naghahanda para sa isang energy ball. Ang energy ball ay nagsimulang maglabas ng mga enerhiya, at ito ay gumagawa ng malawakang pinsala sa paligid. Matapos maiwasan ang pag-atake ng halimaw, si Qin Feng naman ay iniisip na kaya siyang ma-one hit ng kalaban sa kanyang kasalukuyang health points. Ang halimaw ay nagpatuloy na umatake sa kanyang paligid. Habang umiiwas sa mga pag-atake, iniisip ng ating bida na hintayin muna ang cooldown ng kanyang invisible skill. Ang ating bida ay nagpatuloy ng sumugod, at siya ay nakagawa ng six hundred plus damage gamit ang kanyang skill. Habang patuloy na nababawasan ang health points ng halimaw. Ito naman ay bigla na lang tumakbo palayo sa ating bida. Iniisip ng ating bida na malapit niya nang maubos ang health points ng halimaw, kaya naman nag-umpisa na itong tumakas. Sa bilis ng ating bida, nagawa niya namang maabutan ang monster at tuluyan na itong tinapos. Si Qin Feng ay nakuha na ang kanyang mga rewards matapos matalo ang monster. Masaya din ang ating bida at hindi makapaniwalang nag-level up siya ng dalawang beses sa pagtapos ng monster na ito. Si Qin Feng ay nagawa din na makakuha ng apat na evolution points. Gamit ang Hands of Avarice ng ating bida, nagkaroon muli siya ng bonus reward. Ang ating bida ay nagpasalamat sa tinapos niyang halimaw dahil sa mga nakuha niyang rewards mula dito. Dahil sa pinagandang passive ng Hand of Avarice, si Qin Feng ay nagawa ding makakuha ng gold rank na reward. Ang ating bida ay nagrereklamo dahil sa kanyang backpack na malapit na namang mapuno. Kaya naman iniisip niya na sana may storage ring siyang makuha sa mga reward na ito. Ang ating bida ay biglang nagulat sa kanyang nakuhang reward. Ang eksena ay nalipat sa kasamahang mage ni Wang Meng. Ang grupo ni Wang Meng ay nagpasalamat sa kanya dahil sa lakas daw nito, nagawa na nilang maabot ang level three. Si Wang Meng naman ay sinabi din na lahat sila nagtulungan para makaabot sa level three. Ang babaeng mage naman ay nadidismaya dahil hindi daw nito naging kaibigan si Shadow kanina. Sinabi niya din na malamang nandiri ito sa kanya kanina dahil sa nababalutan siya kanina ng putik. Ang lalaking kasama niya naman ay sinabing napakaganda nito sa bagong outfit nito, kaya naman malamang kinaibigan daw siya ni Shadow kapag nakita niya ang kagandahan nito ngayon.
Ang leaderboard ay muling nag-update, at ang ating bida ay lumabas ng level five na siya mula dito. Ang mga player sa paligid ay nagulat dahil level three lang daw ito kanina. Ang kalbo naman ay sinabi din na sampung minuto pa lang ang nakalipas noong nakita niya itong nagbebenta kanina. Ang lalaking may malaking ilong naman ay sinabi din na ipapakilala niya ang babaeng kapatid niya kay Shadow para makakuha ng benepisyo sa ating bida. Pati ang grupo ni Wang Meng ay hindi makapaniwala sa nagawa ni Shadow. Si Wang Meng naman ay sinabing mag-relax na muna ang kanyang mga kasamahan. Bumalik na lang daw muna sila sa totoong mundo at balaan ang mga tao pati na din ang kanilang mga mahal sa buhay. Ilang sandali pa ang grupo ni Wang Meng ay tuluyan ng natatransport sa totoong mundo. Si Wang Meng ay tuluyan ng nagising, mula sa isang sulok may mga nagbabantay sa kanya. Mula sa background pinatawag nila ang kanilang kapitan dahil sa paggising ni Wang Meng. Ang mga kasamahan ni Wang Meng ay nag-alala sa nangyayari sa kanya dahil bigla na lamang daw itong hindi magising at namumutla. Si Wang Meng naman ay balak sabihin ang kanyang nadiskubre tungkol sa game, kaya naman pinatawag niya ang lahat ng kanyang kasamahan para sa sasabihin niyang impormasyon.